Dear Mr. Lonely Dear Mr. Longley. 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 Naimbag nga oras amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan kita ita kat impatulod. Ti pagama nga di tinaga na Daisy. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti Kunana. Dear Mr. Lonely May sak at teacher dito'y lugar mi kat na ito'y pakasaritaak, kat napasamak, liman na tinapalabas, ano sa dino, na amamok ni Jay. Bueno, papagayam, hintay gan ti pakasaritaan ni Daisy, di ti programa tayo, Dear Mr. Love. Tarta, tayo ti mapan ni Jay Cantin. Taamangan nung no maibusan tayo iti lakod ang merienda. Aga merienda. Agapura, kamatuna yun. One nga ah ang sa bagay, kanayon tayo mat nga minamay ibusan. Agure kayo. O, oh, apay. Anya tinakitam. Makit-kita yung kadidag dagiti dua alalaki ang nakatakder iti ruwarte eskwelaan? Ha? Huh. Kasla, at damot ilaklako da. Umuna kayon ang mapanidjikantin. Tapay, anya taramidan? Mapan ko kitaan dagitilako da. Ado nga minati church tigim matang itilako da. Tanya niya nga minti ilakla ko da aya. Pang display. Mapan ko kitaan. No apay nga do ti gumat gatang da. O sige, ah. umuna kayon edyakantin, Ma'am Daisy. Agedan tan nga agawid, Ma'am Daisy. Imununan ni Ma'am Lenny. Um, awan ka ti mang sundukan ka? Awan, tada ka no, aramiden ni manong ko. Aywan kayang kita ka ito'y ginatang ko apang display ngayon la ako na gitidwa o. Oh. Ha? Anya ngay, Daita? Istro la ang mat ngayon na na asamo mo. Napintas mat, ha? Ordinary la ang mat. Kabaalan pa yung arami na dagiti istudyante, dagita. Wan, well, ordinary la ang. Ngam, ampum ka ajay may sa nga aglaklako kat sigod abalon. Huh? Kaya't naman siguro tiag bagong buhay. Isong nga agar aramid ka ka kastoy abanag. Gumatang kan tumat in bigat. No kastala ang kasimple. Siyak lang ang tiag aramid. Amang ano na pimpintas pa'y taramid. Saan mo ka di akayat asuportaran ti tao nga agbalbaliw? kaya't naman ang mga barwanan. Ay, nabanukak ang naglinis ang nagmalmalang. Si Kaman pa'y lang ang tiagluto, Daisy. Anya tilininisam sam amanang? J-boarding house dita ba Ha? Adan agrenta dita? one lalaki matlagi dyan. Eh? <laughs> Amangan no makaala ka manan ito, borders mo adin amot agbayad, manang. Pumanaw dan tumanan asaan nga pakpakada. Saan ba't siguro takas lang na si Singpot damon. Amangan no, agin si Singpot dalaang. Hmm, kanasaya at matkit di, taad baba agranta Nabayag abakan tekot. Oh, Ma'am Daisy. Umay oh kan, tama mapantamanan tama ni Jikantin. Sa anak pala ang agmerienda ita, Ma'am May Ann. asaan. Madmadlaw ko ngamin nagpartakak alumok mag. Kat nga dandan ni Saanen nga umanay dito uniform ko. <laughs> Kasta ka di? Umay kalatan ah. Ta ipakita kin ka jay guwapo ang Ha? Huh? <laughs> si kamat mang may an. <laughs> Sa anak agang angaw. Talaga agwapo. Isumat lagay nga mga ti gumatgatang itilako da display. Ay, saanan? Amangan nod dapay asawa dai ta tao. Ket urayan ah. basta makitam laeng ken mapanitnakam atalaga at aguapo. Oh my god! Ah, Naibosen tilako mi, ma ma'am. Ai! Ah, kunak na ad dapay. Kayat ko matoy ko teachers ko agumatang. Saan ka di, ma'am? Aha. Ah, o o ma'am? Tagaramid kaming tupay. Oh, kunak kulak tumat kin ka. Gwapo niya. <laughs> ania na'y jay, ma'am. Ah, ay kunak. Urayan may jaramidan niyo. Ah, agyaman kami, ay ah, mga madam. tasop suportaran niyo, dagitisigod a balod a kaskada kami. Uh, talaga ka di asigod a kayo? <laughs> Oo, oh, ma'am. Namsan mi nga iba inda data, ang naglabasan mi. Tanggap po kay panakaibalon ni. Eh. Ado ti nasursuro ni Iji Unag. Aywan gayam. amok kada kayo to'y ko teachers ko abalasang pay. Ni Ma'am Daisy. Hello, Ma'am Daisy. shakmat ni Jay. Nice to meet you, Ma'am. O anya, mamati ka na gwapo ni Jay? Well, gwapo na no, gwapo. Ngam, sigod mo ta Dem ayan ang nga imbagada ang nagbalbaliw dan. Saan mo na tanga ang mumat ah? taga ano nga tada kichay? Ay, jakmat na damagan. Amangan eh. mat no ada plan planwan one da at nga arami dito lugar tayo. Saan ka man nagpanunot itikasta, Ma'am Daisy? Uray ka di sa bali tao? Kat saan mo'n akaya, tiag Agtala? narigat ti mabiktima. Saan agaputan na biktima ka, idiitim mo na, a boyfriend mo? Mabiktima ka manin ita. Nakita mag JX mo, i jili e. Saan man aday ta ti ta, manang? Inuwaksi ko na dya atao. Apay nga ipalpalagip mo pala, ang. Uh imbagakla ang matanak kita, kat kinumustana ka. Amuk mat na ka. Amok matanas kan alipat mon. Kakadwa nag giasawa na, napanaim pa check up, tamasikog iti may kadwa nga anak da. Iso nga, rude, asaan mo nga ipalpalagip kanya manang? Apay, nasakit ka di pa'y mo no malagip mo? Kunak man no pinakawan mo. Kasano kumaapakawanak da dya atao? Manu, atawan anamati mati ak asyak ti babae itibiyag na. Ngamgayam, gayam, adda na si ano? hmm. Kugan na. Mangag mo dahi, Jay. Di tamat ba ba na? Kas na agmar man. Ay, amangan no eh, kita mo ti balay mo, manang. Kasarita kita inton bigan. Anya nga tayo at yar aramidenda Ah, agar-aramig kayo iti pang display? manan. Uh, uh, manang. Kisudyay ng nguidikal, man. Ah, pasensya kayon, ah. na Ngamdak kayat ama perdiday ti balay apar parinta, ah. Ah, ma'am. Ma ah, manang, inak at trabahon. Ah, desi, iso ti may isang agren renta. Ah, ah. sika? Eh, sika, ma'am? Agam-am mo kayon? O may lang ako sa iskwilaan mi iti ar daa display, manang. Hmm, kasta <laughs> Mabilin sa ti ar-arami a-display, ah. Padasag tuman mo, ti gumatang. din ija ijabalay ni manang mo, diya gwapo abalon. kaam ang mo itay. Ay na, nagswerte ka matan. Anya? apay ko maaswerte. Kat, ah. kanayon mo'n amakita makita d'yay guwapo. Lamingming mingak nagpaiso itay. Kat, pudno ang Kasla umis isang dagiti mata na. Kasla nga rod piolo paskwal. Ay, ang, um, saan arong bang nagpalilaw iti kinagwapo? Tama nga nulokwanda San, aga po talino ko na kan mo ex mo. Katlok ka mat, di sabali. Ay, agpapada lang, dagita. Hmm. tumal na ka man. Umayak to agpa ijabalay ni manang mo inton sabado. Oh? <laughs> Apay akalat ang nalagip mo ti pumasyar. Pambarak nga umay kitaan ni J. Ay, awan lat di ka araramidan. Madlaw ng tukit din nga isu ti muran rantaan. Umunakan ang mga Daisy. Ne, manan. Apay da ta igam mo ang kong asidaan. Mapan ko ikan dagiti ti borders ko. Dadji? Wan, duada. Sukat di inted da display. Ha? Ada inted Di mo ayan naglaw di picture frame ijay salas. Nagmayat tipan pan nakaaramid na. Nalaing da nga agaramid. Taday ta tinasurusuro day di o nagkipagbaluda. Good morning, ma'am. Ah, uh, ne, si Kamat Gayam. Good morning, too. sabong para kan ka, ma'am. Mm. Nagmayat matan asabong as dagitoy. Inaramid ko, para kan ka. Ah, thank you, ah. Ila kong samat dagito eh. Ay, saan, ma'am? Talaga, para kan ka laan. Adon tinait itad yung kada kami. Bayadan mi. Tanarigat mat no libre aka yun. Saan, ma'am? Pakaragsakan mi amang tat kada kayo. Um, jekad, ma'am. Manong mo kadi? Ay, saan, ma'am? Kadwak mat lang di pagbalodan, edi. Isu tinagbalin agay yung kuwede unag. Mmm, kasta gayam. Ah, sige ma'am, panawan ka pa'y dito'y. Eh. Tama nga nung no, ka. Ituloy mo tiagsibog ka dagit'y masetas mo. Apay, asaan ka nga'y may disabado? Inur-uray ka ka'n Mam Ma'am Daisy. Adangamin sa maliya na panak. Mm. Ay, amo, puno gayam cute at talaga ni Chi. Nang runa no nakaisang. Hmm. Kunak tumat kan ka. Agin si iti masetas ni manang ko. Kunak no saan na kanadlaw. Ang imay ijayan ko si ka. Kat, anya nga iti kunana. Inikan na iti sabong. May salaang ti kayat asawon ta. Anya nga iti kayat na asawon. Kursunada na ka ha? Uy! Adan secret admirer mo, Ma'am Daisy! Ha? Manang, ayan d'ya sabong dito'y florera. Imbalang ko. Taapay! Saan daw pa'y matanalay-lay, ah? Amok nga na naiintaday Jenny J. Jane. Katuan, ay na, naglalabaga dagidya arosas. Apa yang mo? Tanya ti kayat na asawan, asagot-sagutan na kay tisabong. Anyamat na ni Manang. Dagas ka din no sagutan na itisabong. Di mo amutipod no akin na tao na. Ken may sa, sigod abalod. lag pam amay sa ka, teacher. Saan arumbang amakigayim ka kadagiti kakastatat tao? Nangibalang amay kadagiti sabong, Manang. Ije basuraan ijerwar. Saan mo'n ama ah, ma ang mapanalaan? Tanarugitan dahi dyan. Kawan basuraan dati sa sabang. nga tanang hala. Amangan makita ni Jay anak naibal lang dyan tan na asabong. Anya ti Bilbiro kam basuraan, ma'am. Ha? am um, kwa. Jay, sabong nga ni manang ko. Ah, inala ni Jay. Aramidan na ka ang dekorasyon. Ha? Uh, uh, kasta ka di? Nakababain pa yan. Sapay intern na kanya kina gijay asabong. Hindi damo ang nakita na ka. At dan na parakin ka. Ah? Aro, na ka. Ha? Huh? Kunan akayat na kang armen. Ngayon ko mat alipatan ng dayta arik na nakin ka. Kasano kuma ang magustuhan ni Jay? Kat padak na balot? Teruarte eskwelaan na. Ah. Hmm? Saan mat? Ah? Saan nang may aglakod da J dito eskwelaan iti dekorasyon. Ha? Taatay. Imbawalan ni principal. Hmm. Diita da met teruarte nga aglakla ko. Ah. Adda kano nga minnagan nak anag reklamo. Taapay. Um, Ammo meten ti sigud abalod. Agamak da nga mangan kanuno at dadakas nga aramidon da kadag iti ubing. Sa dino nga inga tati imakaranda. Mm -hmm. Kunak ay siya kong tagluto. Siya manang. Kan maysa nakaluto akon. Idasar ko lang ang dagiti makandita lamisaan. At dan inlasin mo asidan. An-anom nga ideta? Ang um, kwa manang, mapan ko itag kada, J. Saan mo arwamen Ida? Ini kam matitisi daon da, Ida. kan maudin dayjay. Jay. Saan anasaya at amakigayem ka kadagiti kakastat at tao ko nakmanan? Manang, apay ang nagbaliw ti mo kadakwada. Gaputa na kapag panunod Nadlaw mo ka din na idinakigayam ang kadakwada. Kaya't nakangarman na da, ajay. Saan ka nga aglibak, my eh, Daisy? Kasi nipsiputan ka. Kunang siguro, jak nakita nga inikan ka na kaitisabong, idi eh nakita na ka nagsibog iti masetas. Plano da amin da kita. Adadakas a plan planuan da. Unay oh, matdaitan mo, manang. Iso nga roda kanayon kun nga ilakday tiridaw balay. Narigatan no sumrak da kat umay dagtakaw. Iso asaan mo ida nga ikikan? -e Maruam dalaan. Apay nga takas to titrato dagiti tattao ka dagiti pada ta abalot. abalod. Jack na rodam mo. Tarigagay tante agbalbalyo. Di mga barwanan. Nam saan da talatang ikan itigong daway. Jay! Ni Ma'am Daisy, Apa ah, ma'am. Ay, nasayaag mo. Tasaan kayo pa'y anak ka panang Agur-uray kami itibus sa pagluganan ni, ma'am. Pinapanaw na kayo gayam ni manang ko. Ah, kuha, ma'am. Sa ti papanan niyo? Agawit kami ni Jepur Provincia, ma'am. Ma Dispensaran niyo ko man ni manang ko. Ang ni, ma'am. Sanda ka ang malipatan, ma nasaya at kakada kami. Pudno dayta, Ma'am Daisy. Taksang gasa. Tasaan nga amin at tao, kasken ka man nakaawat. Uh, Saan ka madanagan, Ma'am? Noad dantun mas nap atrabaho ka. Kanad dantun urnong ko. Ag dito lugar yun. Ah, Jim. Ag dantus. ka. Sige Mam Ma'am Daisy. Aging Iti sumaruno mo apa nagkita ta. Nakaladla dingit na hindi Mister nito, Mr. Lonely. Mariknag tiki na sincero ni Jay ngagbalbaliw. Ngam saan lang anay kan itigundaway. Jack amo, no agkita tupay. Ngam namnamaak, ngad tumay sa nga aldaw, amakitak ni Jay. Tuy pagayam mo, Daisy. Daisy pagayam ko, saan nga amin kat adaan kapanunutan akasken ka. Kat idaw dawat at mulaangan, ngagbaligi ni Jay kadag ti plano na itibiyag. Kat awan ti imposible, ngagkita kayong tupay. Di mo maibaga dag paspasamak, ngay ti may sangal daw, kat ag sabat to ti dalan nyo. Bueno papagayam, inga nangagan ti pannakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayaman nagpailinga di tinaga na Daisy, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyong noskinin surat para itiradyo ni Elena Nudo kan direksyon Vergie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez kan sound effects Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo TMPBC. MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting ka pa ng tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.